Posible nang puunan sa bulan nin Marso ang pinakaprimerong paglayag nin containerized vessel sa Bicol. Ini ang sinabi ni Bureau of Customs Port of Legazpi Acting District Collector, Segundo Simon Prud Barte Junior sa ginibong Regional Stakeholders Meeting on the Maiden Voyage of Containerized Vessel in the Port of Legazpi kan nakaaging Miyerkules. Sigun kay Barte, makikipagtabangan sa B O C Legazpi ang Department of Trade Industry Bicol asin ang Philippine Ports Authority Port Management Office Bicol para sa nasambit na operasyon. Sa iya man na sinabi na ini ang positibong resulta kan serye ng meetings asin pigkondusir nindang seminar sa stakeholders na nagpledge ning singkwentang container sa pag-export nin mga produkto hali sa Bicol direkta pasiring sa ibang nasyon asin three hundred man na containers para sa pag-angkat nin mga produkto.
Potential-wise, pag sinabi mong billion a month, then it can happen to Bicol. Especially, this is connected to the mainland. Unlike Zamboanga, babiyahe mo pa eh. May barko ka ng sasakyan. Ano. Ito, pag pinarating mo sa Bicol, your market is very enormous. Pagdating sa N C R region, hanggang dun sa Luzon, paakyat, pwede mo pa siyang makuha ng hindi mahal. Diba? So nakita natin kayang i-tracking eh. So, dito mo paratingin, distribute mo sa ibang lugar, baliktad. So, kaya nga sinasabi ko, true decentralization will come.
Dugang pa ni Barte, one point eight billion ang revenue collection sa mga pier kan nakalihis na taon. Alagad, posibleng madoble pa ini sa pagpuon kan containerized shipment sa Bicol sa maabot na Marso.
The way things are going, baka pwedeng mag three billion. So hopefully, baka almost madouble natin. So hopefully, hopefully, ganun mangyari. And with the entry nitong containerized, uh, shipment, very doable yung three billion.
Ang Regional Container Lines o R C L ang mapadalagan kan operasyon. Sigun kay Marlon Aisa de Guzman, ang representante kan R C L, dakulang oportunidad ang pwedeng darahon kan containerized shipment sa rehiyon. Siring na matao ini nin trabaho sa mga Bicolano, mababa ang presyo kan mga barakalon, asin mapalangkaw man ini sa national tax allotment kan rehiyon.
Um, you will have uh, lower cost of goods. You will have access to your export markets. You will have direct access to your import suppliers. Uh, and apart from that, yung mga peripherals niya, yung parang katulad nga ng advantage ng pagkakaroon ng mas mataas na N T A ng local government. And then you will have access to more government social services and, and projects. Yun ang ano ng kagandahan na magkaroon sa Bicol ng ano ng direct service. That would be good for the Bicolanos.
Para sa stakeholder na si Kevin Luz, dakula ang katabangan kaini sa arog niyang negosyante.
Sobrang malaking opportunity to sa amin, lalo na sa mga nagnenegosyo na merong mag-open sa amin na ganitong uh, uh, containerized vessel sa port ng Legazpi dahil of course kami nagnenegosyo, target naman namin na mag- mag-provide ng mga produkto sa ating mga consumers. So um, magig ang magiging opportunity nito sa amin, of course, yung pagiging low cost ng mga Uh, produkto na kinukuha din namin. And syempre, uh, yung opportunity naman dito sa mga consumer natin is magiging low expense and low cost din ito na makukuha nila sa amin.
Sa presente, kadaklan sa imports asin exports kan Bicol ang pigpoproseso kan ibang customs offices huli sa kakulangan nin pasilidad na makapot sa containerized shipments na dakula man na magiging kawaran sa ekonomiya kan rehiyon. Katakod kaini, pig-enganyar kan opisina ang mga exporter na aprobitsaran ang nasambit na containerized shipment. Huli ta dakula an idadarang potensyal asin bentahe kaini sa rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.